Tulong sa kalikasan ang naging pokus ng pagdiriwang ng Education Week sa Camp Tinio Elementary School na inihabol noong Biyernes. Binandera ng mga mag-aaral sa isang exhibit ang ilang mga produktong kanilang likha na pawang mga yari sa recyclable materials. Katulad na lamang ng mga lumang puting t-shirts na ito na ginawang parang bago matapos i-tie-dye. Ang mga makukulay na boteng ito naman na yari sa dyaryo ay naging kapaki-pakinabang bilang flower vase at palamuti sa tahanan. Nariyan rin ang mga picture frames na gawa sa karton at tuyong dahon ng akasya. Mayroon ding mga recycled bags, puppets, at dish gardens. Nagtanim rin ng 20 punong kahoy ang mga miyembro ng Yes O Club ng paaralan bilang produkto ng kanilang pagkakatuto hinggil sa pangangalaga ng kalikasan. Nagpaligsahan rin ang ilang mag-aaral sa paggawa ng poster na may kaugnayan sa tema ng K-12. Mula sa Camp Tinio Elementary School, ito po si Allan David Valdez, DepEd Media Bureau member, nag-uulat para sa DepEd Hour ng DWJJ, Radyo Vision.